Muli po ay isang magandang magandang araw, mga kabagis. Ngayon po ay wala tayong trabaho. Dito tayo sa ating taniman. Malapit na po kasing pumatak yung ulan kaya kailangan na natin itanim yung ating luya. Samahan niyo po ako, mga kabagis, magtatanim po tayo ng luya. Kasi nga panahon na ngayon ng pagtatanim ng luya. Dahil po malapit na yung tag-ulan, dapat bago pumatak yung ulan, nakatanim na yung ating luya. Tara po mga kabagis, magtatanim tayo. Ito na po mga kabagis yung ating pantanim na luya. Oh. Kung mapapansin nyo, may mga tubo na siya. Ito po'y hinukay na natin nung nakaraang buwan dahil medyo malambot pa ang lupa, kaya kinuha na natin ngayon. Tinabunan natin siya dito sa parteng ito. Tinabunan natin ang lupa para hindi matuyo. Kaya po tumutubo na siya ngayon, kaya puputol-putulin na natin siya para itanim. Ito na po mga kabags, oh. Puputulin natin ng sa isang ganito. Ito pong pinakang mayor, yung tawag ng mga matatanda ay inahin. Panggamit na po yan. Hindi natin siya itatanim. Itong ganito, oh, yan. Puputulin natin dito. Pagpatak po ng ulan mga kabagis, tuloy-tuloy ng pagkabuhay nito. Bago pumatak yung ulan, eh, dapat nailagay na natin siya sa lupa. Gamit na po sa bahay.
Ito po yung ating tataniman, mga kabagis. Tuyong-tuyo yung lupa. Ito po naman ay hindi natin kailangan itanim ng malalim. Meron na siyang kaunting tagong lupa nakapagpatanim na. Mabilis na lalabas na siyang tali. Pagka po kasi nililima natin yan, mahihirapan lumabas yung dahon ng luya. Tuyo-tuyo na. Matalas.
Ladies and gentlemen, now is the time for you and for me. The galaxy's waiting and humankind too. Come on!
Hey buddy, where's the beat? Raju Chacha, Raju Chacha, come, come, come. आए गए कितने मौसम। Raju Chacha, Raju Chacha, come, come, come. रास्ता देखें हम। Raju, Raju Chacha, Raju, Raju Chacha, come, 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 Raju, Raju Chacha.
Ladies and gentlemen, now is the time for you and for me. The galaxy's waiting, and humankind too. Come on!
Raju Chacha, Raju Chacha. Raju Chacha, Raju Chacha. Raju Chacha, Raju Chacha.
Ayan mga kabagis, medyo marami-rami na po yung ating naitanim. Magpapahinga po muna tayo at medyo ano na, masakit na sa balat yung init. Yung iba po namang parte dyan, ang itatanim natin ay talong at saka sitaw, saka mais. Yan. Meron po kasi tayong mga kaunting binhi dahil yung ating taniman naman ay hindi tuong kalaparan. Yan.
Itong kahoy pong ito, tatanggalin pa natin yan eh. Dahil wala naman na siyang pakinabang. Yan po yung naibual nung bagyong Paeng. Kaya tatanggalin natin siya para malagyan natin ng ibang halaman na pakikinabangan. Ayun, hanggang sa muli po mga kabagis. Maraming maraming salamat at ingat po tayo lahat. Magandang araw po.